Kaya magigisa ako ng bawang sibuyas, magluto ako ng adobong manok. Yan, ilagay ko na yung sibuyas. Yan guys, ilagay ko na yung sibuyas. Yan guys, ilagay ko na yung paminta. Pagkadako. Yan. Ilagay ko na yung karne. Yan. Yan guys, tingnan ko. Baka nilagyan ko na ng suka yan. Lalagyan ko na ng toyo. Yan. Yan, tama na yan, hindi maalat.
Live ba?
Yan guys, ito yung ulam ko na. Adobo. Ito yung niluto ko.
Long weekend. Adobo rin ba?
Adobo. Adobong manghang.
Maanggo?
Manghang.
Hmm.
Lagyan ko ng sili.
Wala ba sili?
Wala, andyan.
Hmm, tuk.
Hmm. Hmm. Ano na isa?
Kaya nagdala ko sili.
Hmm, yan.
Sili.
Wala, wala. Yung dinurog-durog ko eh. Manghang.
Yun.
Para sa akin, sili na lang talaga nagpapasarap sa ulam.
Hmm. Ano? Ang kaya ka. Ha? Kasi pa ba? Hindi ka ba nagsabaw, ha? Ha? Talaga. Hindi ba nagsabaw ito yung hapon?
Hindi. Pumunta nga sila Alvin.
Hmm?
Pumunta nga sila Alvin. Wala nang, hindi lang nabangot.
Papasok ba ang hapon?
Wala, walang pasok.
Kasi sabaw mo.
Hmm.
Kaso, kakonti.
Hmm.
Ito ng ulam ko, dadalawang tilar, oh. Wala na, lang. Sige.
Natanghalian.
Wala na. Pati kanin, wala na rin.
Siguro mga alas kwatro, umalis ka na sa inyo.
Ay, alas kwatro.
Mga ganung oras talaga hindi ka pa abutan ng traffic niya.
Anda.
Tuloy-tuloy pang biyahe.
Ang traffic na kaunti like home. Gasto hanggang Jenny's. Traffic pa rin yun. Sarap ng bakasyon ni Rafi ang puta eh.
Ha?
Sarap ng bakasyon mo ah.
Itong araw, dalawa pala.
Masarap talaga.
Apat na araw, kamo.
Bakasyon ko.
Ha? Alin?
<laughs> Bakasyon.
Pag ko nga eh.
Wala ka ba nung Sabado?
Ano? Ay, nasa work ako. Bakit?
Kay Lolo kayo pasama. Kay Lolo na yun.
Hindi, punta ko na naman mamaya. Nakita naman ako nung nakaraan nun, di ba? No?
Hmm.
Biyernes, Sabado, Linggo, wala yan.
Tapos punta ko mamaya.
Lunes.
Lunes, wala rin yan.
Bakit?
Long weekend ang putang, ang sarap.
Oo, no. Wait, Biyernes.
Parang Meralco lang ah.
Oo. Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes, apat na araw ka nang wala.
Nanakit kasi yung ano ko talaga. Ang hirap umihi. Hingi ako mamaya, hingi ako mamaya kay Lolo ng ano, yung ininom ng vitamins.
Hindi yung ano, sinayang mo yung ano, ng araw. Dalawang araw na wala sa iyo.
Kaya ano nga ito? Ay, ito, ito, ito.
Ba't dalawa?
Ayoko na nga akong naglalakad pa ganun, no.
Ay, ano,
Ano din naman yung ano.
wala yung buyer ng Lunes kahapon. Hindi siya pumasok nung Sabado eh.
Pumasok naman siya ngayon.
Hindi, before na lang tayo. Wala nang after-after yan. Ano to? Liog.
Hmm. five fifty-two. five fifty-two.
Wala kang petutuyak. Akin na lang ba to?
Oo.
Hindi eh.
Walang kulatan pa eh.
Hmm. At pinuna mo? Mamaya.